So welcome Relardz TV. Supposed to be mga ka-idol, nakita nyo to, yung stock na buhangin ko ay itinabi ko yung iba, and then yung iba naman ay ipinasok ko sa sako ng simento. Yung next na gagawin ko is gumawa ako ng hagdan para sa two stories ng aking bahay. Para kapag ka maglatag na ako ng steel deck, mga bakal, or magbubuhos na ako, is may hagdanan o ladder na aakyatan ng tao dun sa itaas. So ngayon ay i-continue ko yung mga paglilinis ng buhangin para maliautan ko na yung hagdanan para sa itaas. So okay no, ganito ko lang ginawa yung pundasyon para sa ladder or hagdan para sa two stories ng aking bahay. So ganito lang yung paggawa ko ng mga pundasyon para lalong matibay yung ladder or hagdan natin. So okay no, ganito na yung layout ng aking hagdanan o ladder papuntang itaas. Dito naman na portion is kwarto. And then, ito namang portion dito is baga locker ito ng mga mahahalagang mga document. Kaya ganito yung form ng aking hagdanan o ladder na papuntang itaas. So, itong itaas naman is tapos nang nalatagan ng steel deck. And then yung kulang na lang is yung paglalatag ng mga bakal and then pagbubuhos. Pero saka ko na ito bubuhusan yung second floor kapag ka tapos ko na itong magawa yung ladder o yung hagdanang papuntang itaas. So dito naman na portion ay ito yung kitchen namin. And then, so ito naman yung form ng ating hagdanan o ladder papuntang itaas. So dito yung first step natin, second step, and then third, yung landing na fourth step. So dito na portion naman ay i-maximize natin para hindi tayo masyadong maka-expend. Yung ilalagay ko na lang dito is yung lupa and then kunting bakal na lang and then bubuhusan natin. Dito naman yung landing natin is buhos yung gagawin ko dito. Dito naman yung papuntang itaas na portion. So ngayon, continue ko yung paggawa ko sa ladder na ito. So okay, no, sa paggawa natin ng ladder o hagdanan, kailangan before natin bubuhusan yung beam natin. So ganito, may mga bakal na nakadawil para dito natin idudugtong yung mga bakal para sa hagdanan natin.
So nakita nyo kung paano ko ito ginawa itong hagdanan ng aking bahay. So ngayon ay makagalaw na tayo ng maayos gaya ng paglalatag ng mga bakal para itong 2 stories ng aking bahay ay mabuhusan na natin sa pamamagitan ng hagdanang ginawa ko.